Karong adlaw mga kabirtod, uh, dili dili ko makatuo sa mga video-video ba nga nagsikat, uh, nagtrending kayo karon kaayo karong perting pagkainita karong adlaw, dili ko matuo nga tinuod gyud ba nga makaluto kita o makaluto ba ning adlaw sa uh, makaluto bag itlog kining adlaw. Uh, karong adlaw mga kabirtod, sulayan nato, ibutang nato ning kalaha, uh, hulaton nato mga tunga sa oras, ibutang nato dito sa luyo. Unya sulayan nato kining butangan nato og mantika, unya butangan sa nato, ibutang nato ning itlog. Ah, kaya uh, so, ub- ubnan ko nimo ha. Okay, dali mo dari.
Na curious kasi ako kung bakit sila nakaluto sa sikat ng araw kaya gusto ko ding subukan kung ma- gusto ko ding malaman kung totoo nga ba, kung gaano nga ba katotoo kung ah, na makaluto nga ba ang sikat ng araw. Kaya sa puntong ito, nag sobrang excited na ako na makita na naluto ang itlog.
Og dinhi na di ay ko, og dinhi di ay ko makakuan mga kabirtod. Isulay nato, ibutang nato dinha. Hulaton nato mga pila ka kuan na dili na dili na sa init. Ibutang nato dinha mga kabirtod ug atong hulaton nga mainit jud siya, maabtan siya mga duha ka oras, ah, usa ka oras anya ibutang nato ning mantika. Nga dinhi nato ibutang, ah, dili basig maluto. Dinha nato biyaan sa nato nang kit-anay ra ta kit-anay ra ta taod-taod, kit-anay ra ta taod-taod mga kabirtod.
Pagkatapos na nagram isang oras, nenagram pakbilat.
Ayon, sa pagkatapos ng uh, isang oras nating pag-antay, lagay na natin tong mantika, subukan natin. <laughs> Uh, ngayon, the moment of truth ay makikita na natin kung sinungaling yung mga vlogger na uh, totoo nga ba yung pagluto sa uh, sikat ng araw. Kaya ngayon, lagyan natin muna ng mantika. Ayun ang mantika, oh. <laughs> Parang hindi naka parang hindi naman makaluto ito ah. Hindi ako makapa hindi ako makapaniwala mga kabertod. Ayan. Parang hindi ako makapaniwala, parang hindi totoo mga kabertod, oh. Sobrang oh, oh, hindi hindi masyadong <laughs> init. Tingnan natin kung totoo nga ba. <laughs> Init naman ang mati. Parang hindi makaluto mga kabertod. <laughs> Ayan mga ka <laughs> Ayan mga kabertod. <laughs> Hindi hindi naman makaluto mga kabertod. Tingnan nyo. Lagyan natin ng asin mga baka makaluto to mga kabertod. <laughs> Ay nako.
Hindi totoo yan.
Kanina, ang tagal ko nang inintay ito, <laughs> hindi pa rin nakaluto.
Bola lang yan.
Ayun oh, tingnan mo. <laughs> <laughs> Ilang oras na? <laughs> Ilang, ilang oras na mga kabirtod? The moment of truth ay <laughs> hindi pala makaluto yung <laughs> sikat ng araw. Tingnan mo. Ayan oh. Ah, tingnan mo. Sabi nila makaluto daw. Bakit hindi ito makaluto? Ayun mga kabirtod. Uh, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Uh, sinubukan ko lang ito mga kabirtod. Siguro, iwan ko kung iwan ko kung maka mal, maluto niya to. Siguro dahil hindi hindi masyado ang araw ay uh, hindi masyadong mainit. Yan. Yan lang mga kabirtod. Bye bye. Love you all.